Yan mga ka-brothers, tanghaling tapat na at kami ay kakain na at magluluto. Luluto muna at kakain na.
Ihaw mga ka-brothers.
Ihaw na naman.
Tayo'y mananghalian.
Pananghalian muna tayo dito sa lugar na ito. Yan, so magkakuha na kami ng pang-ulam,
Ayun kami mga ka-brothers og pangsudan.
pang-sudanda. Yan. Sariwang sariwa.
Pangsugba.
Tsaka yung isang samara lang malaki, okay na yan.
Oh.
Yan!
Oh.
Alright na yan.
Okay.
Solve na tayo dyan. Tatanggalan niya ng ano. Si Kuya Ambet ang naga padupong. Minsan yan kahit basta bagong huli, kahit hindi tanggalan ng ano, laman loob.
Sumaral.
Dahil sariwa naman. Hindi lahat yan. Pero dahil sa nakasanayan mo, tanggalan mo ng ano, laman loob. Yan. Si ka-brother Ambet ang nagapadupong. Yan. Padupong na. Yon mga ka-brothers. Nagligid na yung mga laba galing bundok, galing <laughs> bulkan do.
Ari na ang atong pangsudan mga ka-brothers.
Yan. Aba, mga malaking danggit. O yun.
Surat mo lang, may stock pa. Tapos baligya mo lang ra.
<laughs>
Oh.
Pero kung ara isang karton na, ibalik na no.
May bugas to, hindi ang surat barangon.
Pero kurat ng isang karton, ibalik na, no.
Kung murat isang karton, ay hindi tayo suratan, oy.
<laughs> Isang karton nun eh. May kalahati sa akong bigas pa. Ay, ulamin mo na daw.
Iwan nabi yung ano eh. Dapat sa ilalim yung uling.
Dapat sila mo kanina agad yun.
Pero itong aray, kabaraho ni lugob gid.
Yun, mga gatampin na balawan, no? Ha?
Murat gatas, oh, kabaraho ni lugob gidan.
Lugog bidan?
Isang kilo gid ba yung lugob?
<laughs>
Sayang gid na. Hinayang ako ah.
Kinayang rin, no?
Dadi ara gid hara lang mano.
Hara kita. Hara kita pacag, no?
Ara gid.
Nami pa daw kau karon. So, masarap pa daw ang kain mga ka-brothers.
Kaya natin mga ka-brothers para madali magbaga. Nakakaramdam nga ng gutom eh.
Masaya-masaya sila ngayon kasi laking pasalamat doon nila na nakabili na sila ng mga pangailangan sa bahay tulad ng bigas, gatas ng anak ni Aldo. Ayun. So ibig sabihin niya yung kanina, nakakapanghinayang daw kapag nagulam ng samaral, rabbit fish. Ang ganyan kasi mahal sa presyo yun eh. Sayang pa daw, maka ano pa daw yun. So ngayon, wala daw panghinayang ulamin. Siya naman daw mag-ulam. <laughs> Maghahuli na lang daw maya, ano?
Ayos yan.
Yan.
Magahuli na lang mamaya kung may swerte.
Kung may swerte. Pag wala, eh, wala talaga. Yan. Pero kahit wala daw swerte, masaya pa rin daw si Aldo. Kasi nakakabili na ng ano eh, ng pangunahing pangailangan eh.
Talaga.
Pati ba naman ikaw, di ba?
Ay siya.
Ah, siya, di ba? Yan agad.
Bayad ng utang.
Nakabayad na ng utang. <laughs>
Huwag kang ulan ka, brother.
Parang hindi yan. Grabe talagang init ngayon, no?
Yan.
So yan mga ka-brothers, kahit dito yan si Brother Ambet, yung kanyang maisan doon, si Ate Gina na yan nagabantay, nakabilad. Kaya ang isip niya, kahit dito yan kami sa laot, ang isip niya doon sa tabi. Iniisip niya yung kanyang maisan. So maya maya, pwede nang salangan at makapagkain na.
Talaga.
Ayan, magano na daw ng sausawan si Aldo. As usual na sausawan, tuyo,
Sili, kalamansi,
sili at kalamansi. Ayan, yan lang.
sa sariwang fish.
Yan lang muna mga emergency ano namin eh. Emergency madaling makaulam, makakain. Yun, sariwang sariwa. Baka parang mabigla, hindi mo kaya lagyan ng patungan?
Eh, ako. Hindi na. Ayos na.
Hindi na yan, ayos na yan.
Diyan ka.
Ayun. Ba, uy, tunog ba?
Baba ng kulog ah.
<laughs>
Oh.
Yan na
Yun.
Imaw na na yan ginasiling mga kabrothers.
Muna na eh. Yan.
Maghambal pa. Ano na, ipakaon pa dan?
Oh, eh. <laughs>
Kag kalamansi, ipusa sa sili.
Yan. Yun, pinanglagay niya na lahat.
Na.
Eh, lagay mo na.
Sama na yan dyan.
Yan.
O, konting paypay.
Konting paypay daw. Yun. Ayos na. Sa ganda ng pisto. Diyan kami nagulog ng kanina mga kabrothers. Oh. Pero walang laman. Hindi na. Malaman ito maya. Maghugot ng tubig pagpunta ng low tide. Parang nagapiknik ka lang ano. <laughs> Parang picnic lang ah.
Parang nagapiknik ka lang.
<laughs> Parang buhay binata no?
Parang buhay binata lang ah.
<laughs> Namiss na daw binata eh, oh. Yan. Po! Ang mga sausawan. Ubus mo na. Yan. Lakas di ba tayo sausawan nung nakaraan? Ay ngayon ay dami-dami na.
Nakainom pa ng tubig yan. <laughs>
<laughs> May kwento daw mga ka-brothers. May totoong kwento. Ano yung totoong kwento? Kuya? Ikaw nakalam nun eh. Eh, kwento mo nga sa kanila.
Nalimutan ko na eh.
Hmm?
Eh, ko na eh.
Sige na, ikwento mo na para malaman nila.
Ikaw, brother Aldo, not magaling niya magkwento eh.
Do, ano ngayon do? Yung kwento do?
Yo.
Yung sabi mo kanina nakapag-inom pa ng tubig.
Yun ay totoong buhay talaga na kwento, ano? Kwento ng bata.
Alam lang kung matuto ano. Ay bakbak kuno kaon.
Ayun.
Ay nakadami ng bulos eh.
Ayun, malam daw, todo daw ng kain. May bata daw na nag-abang sa bisita. Todo ng kain daw yung bisita, ano? Tapos
Tambal kang bisita. Nakainom pa ng tubig yon.
ayun.
Saan daw pinadaan eh?
Sabi ng bata, eh nagulat yung bata. Ang dami na daw ng kinain ng bisita. Pero bakit daw nakainom pa ng tubig? Kasi dito sa amin, pag sobrang busog ka, hindi na kayang uminom ng tubig, ano? Yan. <laughs>
Bundat ron tayo mong tiyan.
Para masabog na daw talaga ang tiyan. So mamaya yan, sobrang busog yung saldo. Ewan, tingnan natin. Bantayan natin kung makainom ng tubig.
Sabi,
<laughs>
pag ang bulkan pumutok, bihira nakakaligtas.
Ayun.
Pag tiyan ay,
Birang ano.
pag tiyan ang pumutok, wala nang makaligtas.
Wala na makaligtas, ano? Ayun.
Tigok ron to.
<laughs> Sabog yung laman loob. <laughs> So yan, malapit na maluto mga kabrothers. So maya maya yan at kakain na. So bantayan natin kung makainom ng tubig itong dalawa. Mabubusog yan eh. <laughs> Uminit, gaw toy.
Init eh.
Ay parang dati naman ay parang hinawakan mo lang yung ano nila eh.
Parang pa na, manipis na eh. Nako, muntik niya nasunog.
Nipis yan oh. Oh, muntikan na. Sus.
Talaga naman.
Buntik na rin maging lumboy eh.
Muntik na yung maglumboy ay. <laughs>
Di, may ano, makapal naman ang balat niya eh.
Makapal yan oh. Diba?
Mayad lang nabaliskad.
Ang mga ganyan mga sariwa, maganda yan ang malasadong luto.
Talaga. Yan ang sarap dyan.
Hindi yung masyadong luto, pangit yun. Kasi mapait na yun eh. Malasado lang para feel mo talaga yung sariwa.
Oh.
Kasi nga, ginagawa namin ng kabrother dyan, kinikilaw pa nga namin yan eh.
Sarap yan.
Darating yung time na kilawin niya. Nakatikim ka na nun? Oh, di ba?
Minsan.
Ikaw doon, di mo pa natikman na no?
Wala pa.
Ayan, matikman mo na yan.
Akin na nga yung takip ng balde natin. Yun ang paglagyan natin.
Yun, paglagyan ng nihaw.
Iyaw.
Yan mga kabrothers. Nango na. Kahit sugba lang, sold na. Yun. May busy na yung isa sa pag-separate ng kanin. Kasi paghahanda niya talaga daw kumakainom siya ng tubig maya after kumain.
Tugong rin niya ka brothers ang ano, gutom.
Oh, gutom na talaga. Ayun, tapos na. Ayan. Alright.
Okay. Dasal na, dasal. At nang maka birada.
Pagdasal na mga kabrothers at kain na tayo. So yun na nga. Okay, magdasal na. Panginoon, masama sa lahat, sa pag-ingat, sa pagkain ito. Amen. Yun lang.
Amen.
Okay na yan, sapat na yan. Oh, let's eat.
Fire.
Fire in the hole. Alright.
Pa eh.
Yan, sige na.
Nga.
Ganun pa rin ang lasa, no? Sarap.
Lasang burawis pa din.
Birada natin.
<laughs> Lasang browse pa din. Yan. Yan do. Yan. Paknitin mo na yan.
Mga kabrothers, gapangagat ang ano, sausawan.
Sasawan?
Sabor.
<laughs> Ang ganda ng ano oh. Chopping board oh. Nahanap na ito yan.
Oh, saan galing yan?
Ayos yun oh.
Yan, malasado. Sarap to.
Malasado. Yun. Di ba? Feel mo talaga ang ano.
Sarap mga brothers.
Feel mo talaga ang sariwa.
Talaga.
Basta mga ganyang luto yun oh. Yeah.
Abay, kumain ka na.
Sige. Sunod na din ako.
Oo. Ano, huwag mong pabayaan sarili mo. At naku, sa panahon ngayon, bawal na bawal magkasakit.
Bawal magkasakit.
Ay, oo.
Yun. Ayun. Talagang. Yung misis mo, anak mo. Yung shout out.
Shout out sa inyo lahat mga kabrothers.
Ingat lang kamo dyan sa binet.
Oh, yun. Ingat ka daw kayo. Yan. Okay. May nagahulog din ng lambatsunan, ano?
Mas masarap ang burawis pag hindi natanggalan ng bituka.
Bukas, hindi tanggalan.
Ibang sarap nun.
Maluwa lang medyo mayahi-yahi kunti.
Pero agad gamata ng balat.
Wala lang baga naga ano, manamis-namis talaga siya. Yung
Lalo tong braso na sa pirdo. Pag kumalat, bala ka ron. Oh, init pa eh. Kain mga ka-brothers.
kain tayong lahat mga kabrothers.
Ngalian sa inyo dyan.
Ang balontan.
Sa ibang bansa ito, gabi.
Gabi, oh. Magandang gabi sa inyo lahat dyan.
<clears throat> Yan, gandang gabi. Pagka umaga pa nila may mapanood, hapon.
Ano linamnam ng atay ng burawis?
Hindi mo tinanggal.
Linamnam.
Kami, hindi namin ginatanggal yan. Hindi ilang araw, ginatapon lang. Ay siyang tunay na malasado. Yep.
The best talaga mga kabrothers sa laot magkain. Lalo kung ganitong ulam lagi, mga binangi-binangi.
Bakit ano?
May mga bunga din palang niyog dito eh, no?
Hindi lang karamihan.
Dahil tabing dagat.
Balda ba nung ano, nung hindi, nung tag-araw, nung tuyo, ano yan, El Nino.
Bagyo.
Nung nakaraan tag-araw. Haba din yan ng tag-araw sa atin. Halos patay nga ang mga tanim. Saging.
Namuhuli na nagbunok ang ulan.
Ang magaganda lang saging simula dyan sa Mansalay hanggang Bongabon, hanggang Bansod.
Pero papunta dito wala.
Wala. Diyan lang ba ang medyo maulan sa lugar na yan? Kaya di sa atin di ka, tagkuhan talaga dito, tagtuyot.
Mas bukas yung binaray, oh.
Itago. Malita. Napakalasa.
Sarap mga ka-brothers ng binanging ano, danggit.
Lami kayo ba?
Palibasa sariwang sariwa mga ka-brothers.
Laki na ng ubos ah.
Malaki na.
Hugot na ngayon na, pahugot na.
Parang pati silad, mas maganda doon pag ano, pagpahugot din, no?
Nina. Palalim ng hapon. Basta mga ganyan pangpang. Kailangan yan palalim. Palalim ng hapon. Aba. Si Paul ba? Nagkate ng simula alas 7 hanggang alas 10. Aroy. Gutom gid yun. Dali mo namang wala sa ang lawasan yan.
Puro mga itlogan ang brothers ah.
Ano ito? Ikaw
Ayoko na. Baka sabihin hindi na makainom ng tubig.
Sakto yan. Yun.
Hindi ba nabaligtad yung sumaral mo na yan?
Yeah. <laughs> Yun, tayo. Biniliktad na po.
Dampot ako ng mga 5 buo agad ah.
Okay mga ka-brothers. See you sa another luto naman. Luto. Another hulog.